Walang aalis! Wala ni isa!
O, anong? Oh, Diyos ko! Benok! Hindi yung tao! Tingnan mo nga oh! Ang mata nila ay pulang-pula! At ang ngipin ay puro pangil! Nakapangingilabot sila sa atin! Wala na tayong matatakbuhan! Parang bitag to!
Huwag kang gagalaw, Miyong. Kailangan natin makalis dito. Pero saan tayo dadaan? Ano ng pusa naman, oo. Puro aswang pala dito. Lahat sila nakatingin sa atin. Parang gutom na gutom.
Lagim F M. Lagim F M.
Kapag pamilyadong tao ka na ay iba na pala talaga. Kapag may asawa at mga anak kang iniintindi ay naiintindihan mo na. Kailangan mong gawin ang lahat para sa kanila. Kaya nga napadpad ako sa Tarlac noong taong nineteen ninety-seven para humanap ng trabaho at tiyakin na may maaasahan ang pamilya ko sa Ormoc. Akala ko, simpleng paglalakbay lang ito. Akala ko ordinaryong tao lang ang makikilala ko sa isang kasiyahan na yon. Pero hindi ko akalain na ang mga ngiti, halakhak at kaakit-akit na mukha sa paligid ay magtatago ng isang nakakatakot na katotohanan. Hindi ko pa alam noon, ngunit ang gabi na yon, ang piging na iyon ay magbabago sa buhay ko magpakailanman. Hayaan niyo pong ipakilala ko ang sarili ko. Ako nga pala si Benok at sisimulan ko na ang aking istorya.
Benok, mabuti na lang pumayag kang sumama. Sinasabi ko naman sa'yo, hindi ka magsisisi. Yung alok ni paring Dante, siguradong trabaho yun, pinsan.
Oo nga, Miyong. Pero alam mo naman ako, first time ko kasing lumuwas. Iniwan ko si Maris at ang mga anak ko sa Ormoc. At ang bigat sa dibdib. Sana tama ka na may aasahan ako may maipapadala sa kanila. Para sa kanila naman ang dahilan kung bakit pupunta ako ng Tarlac.
Siyempre naman, pinsan. Hindi tayo lalayo kung di sigurado yung pupunta natin. Ano ka ba? Yung piging na pupunta natin parang welcome party yun. Para sa networking kumbaga. Kung makikilala natin yung mga tao, baka mas malaki oportunidad na makahanap pa tayo.
Networking? Ewan ko, hindi naman ako sanay dyan. Ang alam ko lang, magtatrabaho ako ng marangal. Tapos makakauwi ka agad. Hindi ko kailangan na magarang inuman o makipagkilala kung kani-kanino.
<laughs> Alam ko naman yun. Pero ang isipin mo, Beno, iba na kapag pamilyado na. Lahat kakapitan mo. Minsan kailangan mong lumihis sa nakasanayan. Baka dun mo mahagilap ang swerte.
Siguro nga no. Sige, bahala na. Basta ang isip ko, trabaho para sa pamilya, hindi para sa luho. Sana lang talaga may mapala tayo rito.
Pagdating namin sa Tarlac ay halos mapatitig kami ni Miyong sa mga tanawin. Ang lalaki ng mga gusali, ang dami ng ilaw, at parang hindi nauubos ang tao sa kalsada. Ibang-iba na talaga rito kumpara sa amin. Parang may kakaibang pangako ang lugar na ito.
Benok! Grabe oh! Tingnan mo tong paligid. Ang tataas ng gusali. Parang hindi na Pilipinas ah. Parang nasa ibang bansa ka na. Hindi ko akalain ganito kaganda rito.
Oo nga, pinsan. Sa atin, puro bukirin. Tahimik lang at puro palayan at tanawin. Pero dito iba. Puro ilaw. Maingay. Hindi ko alam kung matutuwa ako o maiilang eh. <laughs>
Natural lang yan. Pero isipin mo na lang. Nandito tayo kasi may oportunidad. Hindi araw-araw may makakapansin sa atin para magtrabaho. Kaya huwag mong hayaang lamunin ka ng kaba.
Hindi naman kaba to. Iniisip ko lang yung mag-iina ko sa Ormoc. Hindi ko maiwasang hindi sila isipin. Samantalang namamangha ako rito.
Naiintindihan ko yan. Pero isipin mo rin, para rin naman sa kanila ang lahat ng ito. Kung makakahanap ka ng magandang trabaho, hindi na kayo magiging mahirap. Dito natin mahahanap ang susi para maihahon ang pamilya natin.
Oo nga. Siguro, kailangan ko lang tanggapin minsan. Kailangan mong lumayo para mas maibigay mo ng maayos na kinabukasan para sa kanila.
Aba, <laughs> ayos! Ang ganda ng hotel oh, na binook ni paring Dante. Hindi ko akalain na ganito kaganda. Pa- parang first class. Tingnan mo oh. May carpet pa.
Sanay naman ako sa banig at papag lang. Dito parang hindi ko alam kung saan ako lulugar. Pero sige na nga, susubukan ko mag-adjust. <laughs>
Yan ang sinasabi ko sa'yo eh. Kailangan matuto tayong sumabay. Di pwedeng nakatali lamang tayo sa nakaraan. Tingnan mo nga oh. May mall dyan sa kanto. May coffee shop sa tabi. Baka bukas magkape tayo ng sosyal. Hindi, hindi yung ano ha, instant lang. <laughs>
Huwag mo nang pangarapin ng ganyan. Kape-kape lang, okay na yun kahit saan. Basta pampagising. Pero sige, susubukan ko rin kung anong pinagmamalaki ng mga yan dito.
Siya nga pala, pinsan. Huwag mong kalimutan yung party bukas ha. Excited na ako eh. Doon mo makikilala si paring Dante. At mga koneksyon niya. Sa totoo lang, pakiramdam ko malaking bagay ito sa atin. Parang nararamdaman kong payaman tayo.
Nako, alam mo naman na hindi ako sanay sa mga ganyan. Mapiging na yan, inuman, pakikipagkilala. Pero kung sabi mong makakatulong, sige, basta para sa pamilya ko, susubukan ko.
Yan ang gusto ko na marinig mula sa'yo. Basta huwag kang mag-alala. Nandito ako. Tsaka tiwala ako sa'yo, Benok. May sarili kang kakayanan na wala sila. Kaya magtiwala ka sa sarili mo.
Kinabukasan ay suot namin ang pinadala ni kumparing Dante na barong. Malinis at desente ang dating. Pagdating namin sa venue ay halos mapanganga na naman kami dahil sa napakaganda ng lugar. Puno ng ilaw, high-tech ang paligid, may party lights at modernong decoration na para bang ibang mundo ang aming pinasukan.
Grabe, Benok, oh. Tingnan mo. Ito ang daan. Bonggang-bongga. Ha? Parang napadpad tayo sa ibang bansa.
Oo nga, pinsan. Ang daming pagkain. Hindi ko alam kung alin ang uunahin. Tingnan mo, puro sosyal. Hindi ko makakilala kung anong klaseng luto ito.
Sige, gawin na lang natin. Challenge. Paramihan tayo ng isa-sharon. <laughs> Kahit anong ulam, basta may kanin. Kukunin natin. <laughs>
Aba, <laughs> palagay ko talo ka, pinsan. Sa hirap ng buhay sa Ormoc. Laging dalawang ulam at kanin lang. Kaya dito, dito ako hindi magpapatalo. <laughs>
Eh paano kung sumuko ka kaagad? Baka dalawang plato pa lang eh, hingal ka na. <laughs>
Tingnan natin. Pero kapag sabay na sumakit ang tiyan natin, pao na lang din sa banyo. <laughs> Di ba? Nako, nasabi ko na nga ang banyo. Sandali lang ha, iihi lang ako, pinsan.
Sige lang, baka abutan ka pa dyan eh. <laughs>
Sinabi ko na sa'yo, Bella. Dapat hindi na sinama pa yung pinsan niyang yun. Isa lang dapat ang target. Hindi dalawa.
At bakit parang kasalanan ko? Ikaw din naman ang nagpadala ng imbitasyon. Di sana minention mo na isa lang ang pwedeng pumunta.
Hindi ko naman naisip na magsasama pa siya eh. Wala na sana akong problema kung si Miyong lang ang nandito. Pero ngayon, dalawa sila. Parang mahihirapan tayo.
Wala na! Andiyan na yan eh. Alam mo ang plano, Dante.
Kung sino man ang kasama ng Miyong na yon, kasalanan mo yan. Hindi mo ba naiintindihan? Mas lalo tayong nalalantad sa ginagawa mo.
Huwag mo akong turuan. Ako ang nagdala ng mga taong to dito. Kaya ako ang magdidesisyon kung ano ang gagawin.
Tandaan mo, kapag may nangyaring hindi maganda ngayong gabi, hindi ako mananagot. Ikaw ang haharap sa lahat, lalo na kay Lakan Royo.
Si Dante. May kausap siyang babae. Anong sinasabi niyang malalantad? Te- Teka lang. Ihi-ihi na talaga ako eh. Nakakainis naman. Makikinig pa ako.
Hindi man malinaw ang mga narinig ko sa loob, ay ramdam ko na may kababalaghang nangyayari. Kaya agad akong lumabas para hanapin si Miyong.
O Benok, yan ka na pala. Halika, may pakikilala ako sa'yo, si paring Dante. Siya ang tumulong sa atin na makarating dito. At ito naman si Bella, kasama niya sa team na makakasama din natin.
Magandang gabi sa'yo, pare. Kamusta naman ang lugar namin para sa'yo? Matutuwa ka dito at marami kang matututunan. Kaya, kung may tanong,
Hindi ko kailangan marinig yan. Tsaka ikaw, hindi ko kasi ugali na basta-basta sumasayaw sa mga hindi malinaw na usapan. Kung ano man ang pinaplano ninyo, hindi kami interesado.
Sandali! Bakit ang bastos mo naman atang kausap?
May mga bagay na hindi dapat pinakikialaman, lalo na kung hindi malinaw ang pinagmulan. Kung talagang gusto niyong makatulong, bakit parang may lamang pabulong ang usapan niyo kanina? Hindi ako bulag, lalong hindi ako bingi.
Ano ka ba, Benok? Hindi ko maintindihan ang mga sinasabi mo. Paliwanag mo nga ng malinaw.
Ipaliliwanag ko, pero hindi dito. Kung kaibigan mo ko, sasamahan mo kong umuwi. Hindi ko gusto ang pakiramdam dito. Lalong hindi ko gusto ang mga mata nila na tila ba may itinatago. Kaya kailangan nating makaalis sa lugar na to.
Habang naglalakad kami ni Miyong palayo, ay biglang may humarang sa aming daraanan. Isang nilalang na hindi ko akalaing makikita mismo ng aking mga mata. Isang nilalang na matatalim ang mga kuko, nanlilisik ang mata at umaalingasaw ng baho ng dugo. Nanginginig ako at hindi ko lubos maisip na isang aswang na pala ang nasa harap namin.
Walang aalis! Wala ni isa!
O, anong? Diyos ko, Benok!
Hindi yan tao! Tingnan mo nga oh! Ang mga mata nila'y pulang-pula! Ang mga ngipin, puro pangil! Nakapangingilabot sila! At nakapalibot sila sa atin! Wala na tayong matatakbuhan! Parang bitag ito!
Huwag kang gagalaw, Miyong. Kailangan natin makaalis dito. Pero saan tayo dadaan? Anak ng puti ko, oo. Mga aswang pala sila dito. Lahat sila nakatingin sa atin. Parang gutom na gutom.
Hayaan niyong ipakilala ko ang aking sarili sa inyo. Ako, si Lakan Royo, hari ng mga gabing nilalamon ng kadiliman. Matagal ko nang hinihintay ang sandaling ito. Ang dugo ng isang katulad nyo, lalo pa may naamoy akong isa sa inyo, ay siya lamang ang makapagpapatibay sa aking lahi.
Hindi mo naman kami makakain! Hindi kami masarap kasi puro gulay lang kinakain namin! Wala kaming alam sa sinasabi mo. Pumunta kami rito dahil sa trabaho. Wala kaming ginagawang masama sa inyo.
Lakan Royo, kung anong balak mo, tigilan mo to. Hindi ko magagawa ang gusto mo. Hindi mo alam ang pwede kong gawin sa'yo.
Matapang ka! Sige! Bakit hindi natin subukan ang sinasabi mong magagawa mo sa akin? <laughs>
Belok, ano gagawin natin? Wala tayong laban. Puro halimaw to eh. Kung lalaban tayo, siguradong lamog tayo kaagad. Ano plano mo? Eh, hindi ako marunong sa ganyan.
Huminahon ka, Miyong. Ako nang bahala. Hindi tayo basta-basta makakain ng mga to. Ito ang sandata ko. Ang anting-anting na iniwan sa akin ni Tatang.
Oh, oh, anong anting-anting? Matagal mo nang dala yan. Ngayon ko lang nakita yan eh. Pa- paano ka makakalaban yan sa dami nila?
Hindi ito basta gamit, Miyong. Dugo at panata ang kapalit ng lakas nito. Kahit gaano karami ang kalaban, basta buo ang loob, kaya nitong pumuksa.
Walang silbi! Mumunting bato lang yan laban sa akin! Mga alagad! Sugurin sila! Ha!
Belok! Paparating na sila! Ang dami nila!
Basta diyan ka lang sa likod ko! Huwag kang lalayo sa akin! Hindi sila makakalapit sa liwanag ng anting-anting!
Ah! Akala nyo ba'y basta-basta na lamang ako magpapatalo? Hindi! Kakainin ko kayo!
Ah! Oh! Oh! Hindi ko na kaya! Ang dami nila! Ang lakas nila, Royo!
Benok! Benok, tugon ka na! Matatalo nila tayo! Wala tayong laban dito! O Diyos ko! Tulungan niyo kami! Ayoko maging hapunan ng mga aswang na ito!
<laughs> Ito ba ang ipinagmamalaki mong tapang? Wala ka ng tatakbuhan, bata! Wala ka nang maipagmamalaki! Ah! Oh! Ano ito? Nasusunog kami! Paano nangyari ito?
Benok! Tingnan mo, nalulusaw sila! Isa-isa na sila natutumba! Ano bang nangyayari?
Hindi lahat ng bisita sa piging na to ay alipin ng dilim, Benok. May ilan pang lumalaban.
Ikaw? Ikaw ba si Bella? Hindi ba? Anong ginagawa mo?
Nilagyan ko ng bendita ang lahat ng inumin at pagkain. Dugo ng banal at halong halamang hindi kayang tiisin ng lahi ni Lakan Royo. Hindi agad nila naramdaman. Pero ngayon, lumalabas na ang lason.
O Diyos ko, ang ibig sabihin, ikaw ang dahilan kung bakit bigla silang nanghina.
Oo. Hindi ko hahayaang lumaki pang kapangyarihan ni Lakan Royo. Matagal ko na tong plano. Pero kailangan ko maghintay ng tamang oras.
Bella! Ikaw ang traidora! Hindi mo ako matatalo ng ganyan lang! Hindi! Ah! Ah!
Ha? Natapos din. Wala na si Lakan Royo. Kasama ng lahat ng aswang. Naglaho na sila.
<laughs> Diyos ko, akala ko di na tayo makakaalis. Bella, salamat sa'yo ah. Kung hindi dahil sa ginawa mo, baka wala na kami.
Oo nga pala, Bella. Pasensya na rin kung naging bastos ako kanina. Masyado akong nadala ng kaba at pagdududa. Hindi ko alam kung kakampi ba kita o hindi. Pero sa huli, kakampi pala kita.
Naiintindihan ko, Benok. Lahat naman ng tao may alinlangan. Lalo na kapag buhay ang nakataya. Ang mahalaga, nandito pa tayo. Kayo. At nagtagumpay tayo.
Hoy, Dante! Anong ginagawa mo dito? Kung hindi dahil sa'yo, hindi kami matadamay dito! Humanto ko!
Mio, tama na! Hindi ito ang oras para mag-away.
Wag. Hindi naman makakatulong kung magpapatayan pa tayo ngayon. Nangyari na, okay? Tsaka, tapos naman eh.
Patawarin niyo ako. Hindi ko naman ginusto ang lahat na ito. Matagal na akong bihag ng imperyo ni Lakan Royo. Ang totoo niyan ay, gusto ko na ring makawala. Pero wala akong lakas ng loob hanggang ngayon. Ngayon, nawala na siya, malaya na rin ako.
Malaya? Pagkatapos ng lahat ng nangyari sa amin, ganyan ka lang paliwanag, ha? Nagtiwala ako sa'yo!
Alam kong hindi sapat ang paghingi ng tawad. Pero ito lang ang kaya kong gawin. Nasa loob ng bag na ito ang isang milyon para sa inyong dalawa. Pangsimula ng bagong buhay, pagbalik niyo sa Ormoc. Utang ko sa inyo ang kalayaan ko.
Isang milyon, Dante? Ah, eh, hindi naman namin hinihingi ito eh.
Hindi ito bayad para kalimutan ng lahat, Benok. Ito ay pasasalamat. Sana tanggapin niyo.
Oh, <clears throat> tutusin eh. Oh, malaking tulong to. Baka nga, pagkakataon na rin para makapagsimula kami ng bago. Wala na rin kaming mapapala dito eh.
Pagbalik namin sa Ormoc ay ginamit namin sa tama ang perang bigay ni Dante. Bumili ako ng tubigan at palayan. Samantalang si Miyong naman ay mga hayop ang inalagaan. Unti-unting bumuti ang aming buhay, kasama ang pamilya at payapang pamumuhay. Ngunit higit pa sa yaman ay natutunan ko na ang anting-anting ay hindi lamang sandata laban sa dilim, kundi paalala na huwag kalimutan ang ating tungkulin kahit saan mapadpad, dahil ang tunay na lakas ay hindi sa kapangyarihan, kundi sa wastong paggamit nito para sa kabutihan. At isa lang ang pinangako ko simula noon, hindi na ako dadalo ng piging kapag hindi ko kilala, lalo na sa malayo. Sana naibigan po ninyo ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Benok.